Magandang araw mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Sa ngayon mayroon lang ako papakita naman sa inyo mga buddy, si Sir. Uh, ito yung ano, nagpalit ako ng clutch booster. Uh, bali uh, magsasalin na tayo ng fluid. So gagamitan natin ng ano para hindi na tayo mag-bleed. Uh, hindi na katulad nung ano na magbi-bleed pa tayo. Pero ang ginagawa ko dito para hindi na tayo mag-bleed na mag-bleed, pasalinan ko dun sa reservoir. Uh, bubuksan yung bleeder dun sa booster, papatagasin yung ano, tapos sasahuran mo lang ng pansahod para tuloy-tuloy yung tagas na. Pagka buo na yung fluid, saka mo ngayon eh, isasara yung bleeder. So madali lang din yun ma ano. Pero ngayon may gamit tayo na ano, may motor tayo na pang pump sa uh, fluid. So ayan mga buddy ang papakita ko sa inyo. So ito yung lagay ng fluid nito mga buddy. Bago tayo magsalin doon, tatanggalin natin yung takip para hindi, pag, may, pag nakatakip kasi yan, mahirapan mag-pump yung ano, paakyat nito. So bale, ayan siya. Ayan. Yan mga buddy oh. Yan. Tapos dito ilagay yung fluid. Yan. Itong hose na to, ito may hose. Yan. Yung hose na isang maliit. Ito. Yan, ito. Papunta yan dun sa booster. Dun sa bleeder nakakabit. So, yan ang magpupost ng ano, fluid papunta dun. Tapos ito, kuryente ito. Sa battery naman natin to eh, ano, kakabit. So, yan. Ang fluid nga na mga buddy nito, ito to, kulay green. Man to, man diesel. Ang pangalan ng fluid na to ay Pentosin. Yan. Oh, special na fluid yan. Para sa man lang talaga ito ginagamit namin. Ayan, oh, sasalin na natin ang fluid. Yan.
So yan, may laman na. Yan. Tapos i-ano natin sa battery. twenty-four volts yan mga buddy. So yan ang battery natin. Yan. Yan. Bali, itong wire na to, i-ano natin dyan para umandar yung motor. Positive, negative. So yan, tingnan nyo mga buddy. Magbabawas yung ano na yan. Pag yan, papaandarin ko na yan. So yan. Ayan, umandar na yan mga buddy, oh. Yan. Okay, ayan oh. Ayan, unti-unti nang bumababa yung fluid oh. So yan, kumakarga na yan. Pumasok na yan dun sa linyada. Sa booster, tapos paakyat dun sa reservoir mga buddy. Ayan oh. Ayan, oh. So mabilis lang ang pagsalin. Oh. Ganyan, ano, dapat meron kayong motor na ganyan. Yung sa motor yan ng wiper mga buddy, yung sa water spray ng wiper. Yan, twenty-four volts yan eh. So kung ano, may nabibili niyan mga buddy sa auto supply, yung mga ganyan. Water spray motor. Yan. Yan. Okay. Oh, ubos na. Hop. Titingnan natin doon sa reservoir kung nalagyan na. So, ayan. Wala pa. Kulang pa. Kulang pa dito. Magsasalin ulit tayo. Kasi hindi pa nalagyan yung reservoir niya. Diba? Dalawang salin to. So yan. Kailangan ma ma-maximum doon sa ano. So ayan. Okay. <clears throat> Ayan. Eh, uh, pagka yung paakyat na kasi doon sa linyada sa hose, ayan, medyo mabigat din niyang itulak yan. Kaya medyo hirap din siyang itulak yung fluid mga buddy. Ayan, pero ayan, konti na lang oh. Ayan, kita nyo. So mabilis lang ang pagsalin ng fluid sa ano, sa booster. Tapos yun mga buddy, hindi ka na magbi-bleed niyan. Pagka puno na yan, mayroon na yung reservoir doon, isasara mo na lang dito sa ano, tanggalin yung hose, isara yung bleeder. Ah, yun na. Papandarin nyo na lang, tapos gagana na yung clutch natin. Hindi ka na maghirap mag-bleed. Ayan. So, Ayan, pag naubos yan, saktong kuwan yan doon, may laman na yung reservoir natin doon sa, ayan. Ayan. Ang bilis, oh. Okay. Ah, tingnan ulit natin dito sa ano kung mayroon na. Okay, ayan na. Oh. Yan. So, ayan mga buddy. Ah, bali, oh, na sali na natin yung fluid mga buddy. So, yun, mabilis lang, di ba mga buddy? So, ayan ang, yan. Tapos, yung positive negative wire, oh. Positive, tapos sa uh, negative ng battery. So, yun lamang mga buddy. Um, yan, maraming salamat sa viewers ko dyan. Shoutout sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.